Ayan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At naku, kung napapansin niyo yung gilid natin, traffic, ano?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Kasi ginagawa yung kabilang daan. Bago kasi mag-winter, inaayos na nila. Ito, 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 actually to, kakaayos lang nila itong, ito, ito, kakaayos lang nila niyan, ano? Kasi pag winter mga kainags, ano, ito, yung nasa gilid natin na yan, pagkatapos mag-snow, matunaw yung snow sa spring, nagkakabu, ano yan, butas-butas. Parang mukha ko rin, butas-butas, ganun. <laughs> Kaya ginagawa nila, bago, bago bumagsak ang snow, tinatakpan na nila. Kasi pagka hindi nila tinakpan yan, sa, sa winter, mga kainags, ano, bubutasin ng ano yan eh, bubutasin ng, ng snow, papalambutin ng snow yung espalto. Ayan, ito, kung napapansin nyo, hinuhukayan na nila yan dyan, di ba? Ayan, oh. May hukay na yan dyan eh, kasi tatakpan nila ng espalto. Kaya katulad ng ginagawa, na, ginagawa sa atin sa Pilipinas, ganun din. Ayan, oh, tingnan nyo. Kaya nagka, tingnan nyo yung traffic, ang buhay-buhay na, oh. So hanggang doon ang traffic, mga kainis, ano, kasi isang lane lang yung nagagamit dahil inaayos yung nandoon, ano. Ayan. Kaya ganun talaga. Pero alam nyo mga kainags, ano, bago nila gawin to, halimbawa gagamit ka ng G P S. Di ba sa G P S makikita na kaagad natin kapag traffic, kasi ano yung cause ng traffic. Kaya meron na ring warning. Ayan. Ah. <laughs> Kaya gusto ko lang din ipakita sa inyo, kaya nagkakaroon ng traffic dito sa Canada pag may mga construction na ganyan or may mga disgrasya, ganyan. Kaya malaking abala yan pag may mga traffic, di ba? Tingnan yung haba hanggang doon yan, no? Haba, oh. Haba niyan. Yan, hindi katulad pagka dalawang lane yung ginagamit, mas mabilis. Di ba? Eh, yung nasa unahan pa ng mga sasakyan na to, doon sa unahan, yung pison, alam niyo yung pison, yung, yung may gul-, ang gulong niya ay parang semento, napakabagal tumakbo. <laughs> Siguro parang, ah, ang takbo ay parang ten kilometer per hour lang yata, no? Kaya yung traffic dito, tingnan nyo, oh. Nagkanda, kita nyo naman, no? Yan, no? Ay, tapos ito, may bisikleta rin dito, no? Malaking tulong to pagka nagmamadali ka, scan mo lang rito, oh. Bisikleta ka na. Diba? Malaking tulong yan sa mga hindi nag, ano, hindi gumagamit ng sasakyan pagka pumapasok. Maganda yan. Eh, pag winter, hindi ko lang alam kung safe ba yan pag winter, ano? Yung mga scooter. Meron pa rito mga scooter, eh. Kaya dito, tinapyas na rin nila rito.
Uh, ano yan, twenty-four oras. Alam ko, twenty-four oras ang ano yan eh. Ay, ito, ba't ba ako lumampasan ba ako? Ay, lumampas ako kasi kukunin ko yung sakyan ng ni Mahal na Reyna. Lumampas ako, sandali lang. Kita nyo, no? Dito, traffic na. Oh. Hanggang doon yan, mga kainags, hanggang doon sa dulo yan. Traffic. Inutusan kasi ako ni Mahal na Reyna na kunin ko yung ano, yung sasakyan niya kasi tinakas ng bunsong prinsesa natin. <laughs> Kaya sabi niya, kunin ko raw muna. Ah, kaya niya, so tara. Tingin mo tayo rito. O, traffic na sila. Ayan, no? Pero pag nagawa naman yan, mga kainags, ano, para din naman sa mga, ano yan, um, mga driver, yung ano na yan, daan na yan. Ayan, yung banda doon, tapos na yun nandoon, no? Kung nakikita yung kulay itim sa may gilid. Ayan na yan, no? Ayan, tapos yan yung truck na nagbubuhos ng espalto. Ayan, no? Galing, no? Oh, ayan. Ayos na yan. So hanggang doon yan. Ayaw nandoon, parang nalagyan na nila yung banda dulo. Sa dulo nalagyan na nila ng espalto. Ayan, no? Tawid lang tayo doon. Pindutin muna natin to. Yun. Ito yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Kunin na natin. Yan. Ay, nako. Eh, di ba, kakapagawa lang ng ano nito, ng preno, di ba? Buti naman naayos na. Yun nga lang, nautusan uli ako. <laughs> Kunin yung sasakyan niya. Pero okay lang. Dito na tayo dumaan. Umiwas na tayo doon sa ano, sa traffic. Buti na lang marami rin mga daan dito, mga iski-iskinita, no? Ay, salamat. So, papasok na si Mahal na Reyna. Masaya ako, siyempre, pag pumasok si Mahal na Reyna, wala na siyang may pag-uutos. <laughs> Malaya na tayo. Yan. Kaya gustong-gusto ko may pasok si Mahal na Reyna eh. Kasi walang masyadong nag-uutos sa atin pagka wala si Mahal na Reyna. Ang problema lang, baka mag-text sa akin. Hmm. Tapos meron pag-uutos. Ang bihira. <laughs> Yun lang. Pero pinapanalangin ko lagi, sana maging busy sila sa ano eh. Doon sa trabaho nila para hindi siya makapag-text sa akin. <laughs> Kung ano man yung gusto niya ipag-utos sa akin, ano. <laughs> Salbahe, ano. Yan. Matt, dito na tayo sa bahay mga kainags. Oh, dito na pala eh. Sakto, ah, bilis ah.
Ha? Aba, kasalanan ko pa ngayon. O, ito na, sakyan mo.
Hindi ko nilak yung pinto ah.
Andun na lang. O, sige na, kiss na muna.
Sige na, bye-bye. Sige na, bye-bye.
Yun, sarap. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita. Mua-mua, chup chup. Ingat ma. Yun. <laughs>
Tingnan niyo yung daanan dito mga kainags, oh. Kita niyo yung daan, tapos na, no? Ganon kabilis matapos ang ginawa nila kanina yung paglagay ng aspalto, ayan, no? Ayun na yung mga machine, yung mga bulldozer, oh, sa gilid sa kaliwa. Yan. Pero yung sa kaliwa natin, hindi pa tapos, baka bukas yan. Pero dito tapos na, ang galing, ang galing, oh. Bili muna tayo ng kape mga kainags, ano? <sighs> Bali, inabot na tayo ng alas singko ng hapon. Alas singko na ng hapon ngayon. Medyo lumalamig na uli, ano? Uh, bibili lang ako ng kape sa Starbucks. Na naman lang Starbucks, Starbucks na tayo ngayon, ah. So naalala ko lang dati mga kainags, ano? Dati kasi no, sa, sa Pilipinas ako, ilang beses ko na uling kikwento sa inyo to, ilang beses ko na sinasabi sa mga vlogs natin to. Sa Pilipinas, maniwala kayo sa o hindi, hindi pa ako nakapasok sa Starbucks at makabili ng mumu kahit murang kape doon mga kainags, ano? Hindi pa. So mabuti na lang eh nakapunta ako dito sa Canada. Kaya nakatikim ako ng nakapasok at nakabili na ako sa Starbucks. Yun. <laughs> Affordable na. Ah, teka muna. Affordable na natin makabili ng Starbucks ngayon. Pambihira naman, no. Buti lang nakapunta, makapunta na ako ng Canada. Kung hindi ako nakapunta ng Canada, hanggang ngayon ignorante pa rin ako sa Starbucks na kape mga kainags, ano. <laughs> Mukhang, mukhang ano eh, no? Gonggong. <laughs> Yan, dito muna tayo. Starbucks. Nako, big time. Bibili lang ako na dito yung black coffee. O hindi, ano yung caramel macchiato. Yan, maraming pronunciation yung caramel macchiato. Medyo na, nahihilo ako eh. Caramel macchiato, caramel macchiato, caramel macchiato. Ang dami. Maraming mga nag-comment. Thank you very much sa comment nyo ah. Nalito ako sa mga uh, comment, sa mga advice nyo. Basta caramel macchiato na lang. <laughs> Wait lang, pasok tayo. Tumama rin yung spelling ng pangalan ko mga kainags, oh. Inags. Yan, oh. <laughs> Di ba dati ilang beses na tayong bumibili rito, laging mali yung spelling ng pangalan ko. Ingas. Ingas lagi. Mm. Ah, sarap. Pakape-kape na lang tayo sa Starbucks, ano? Yabang yun. <laughs> Ang babaw. Ignorante. <laughs> Yan. Whew. Labas na tayo. Naka naman talaga. So, bina ang bayad ko rito, large kasi ito eh. <laughs> Mukhang gago eh, no? Mukhang engot eh. <laughs> Kinuwento pa yung presyo eh, no? Ang bayad ko kasi dito, six fifty. six dollars and fifty cents. Yan. So, times forty-one nyo, forty-one peso, equivalent nun. Mga nasa two hundred fifty pesos ang equivalent nito pag bumili tayo sa Pilipinas, ano? Yung presyo rito, ah. <laughs> <laughs> Eh yung presyo na yun, hindi ko na kaya sa Pilipinas yun mga kainags, ano. Masyado nang mabigat sa akin yun. Masyado nang mabigat yung two hundred fifty pesos. Yung pag meron kang two hundred fifty pesos sa Pilipinas, marami nang mararating yun mga kainags, ano. Kaya nanghinayang ako gastusin dati. Pero dito syempre sa Canada, kayang-kaya. <laughs> Yun. Kaya yung mga hindi ko nainom dati sa Pilipinas eh, nainom ko na ngayon dito sa Canada, no. <sighs> Kalain mo. Dati makahawak lang ako ng tasa ng Starbucks kahit walang laman, sobrang saya ko na eh. <laughs> Mangyan na mangyan eh, no? Timang na timang eh. <laughs> Bihira. Papapicture pa ako nun. Hihiramin ko pa sa kasama ko yung binili niyang uh, Starbucks. Tapos magpapapicture pa ako nun. Cellphone niya pa yung gagamitin. <laughs> Popost ko pa sa Friendster. Friendster pa nung araw eh. Wala, hindi pa ako gumagamit ng Facebook nun eh. Friendster pa yung uso sa Pilipinas dati, di ba? Wala pa masyado yung Facebook. Ah, sarap. So mga kainags, ano, kung ikaw ay endorser or influencer, uh, pwede po kayo mag-apply sa talentado dot c a para magkaroon kayo ng pagkakataon na maging endorser din. At pag kayo po ang napili ng magpapa-endorse, ay magkakaroon po kayo ng kwarta, extra money. At doon naman po sa mga may katanungan kung paano mag-apply or kung anong gagawin, pwede po kayo mag-email sa kanila sa talentado c a at gmail dot com. At kung kayo naman po ay isang kumpanya na gustong magpa-endorse ng inyong mga produkto, ay mag-email din po kayo sa talentado dot c a. Same email po, talentado c a at gmail dot com, at kayo po ang dalawang mag-uusap ng talentado dot c a at kayo pong business owner para po doon sa gagawing endorsement ng inyong produkto. Yan. So mga katanungan, mag-email, mag-email lang po sa kanila sa talentado dot c a. Maraming maraming salamat po. Ha, wala na si Haring Araw, ano? Mga aso natin, oh. Yan, oh. <laughs> Dito tayo sa backyard natin ngayon mga kainags, ano? Pasalamat na lang tayo hanggang ngayon wala pa ring snow. Sana mangyari din last, katulad ng last year, di ba? Kasi last year, uh, buong Disyembre twenty twenty-three, hindi nag-snow mga kainags. Nag-snow na siguro mga first week or second week na ng January twenty twenty-four. Sana gan- ganun din ang mangyari, ano? Tapos uh, January, February, March, bali apat na buwan lang yung may snow. <laughs> Kasi January nag-snow na eh. February, March, April. April, spring na, natutunaw na yung snow noon. Kaya apat na buwan lang. Eh, hindi katulad dati, pag November, nag-snow na. November, December, January, February, March, April. Anim na buwan ang snow pag nag-snow ng November. Ayan, oh, umusok na yung ano natin, oh. Yung chimney.
Ayan, umusok na. Ibig sabihin, yung furnace heater natin umaandar. Para uminit sa loob ng bahay natin. Ano, ayan, oh. Yan, doon sa mga hindi nakakaalam, oh. Yan. Pagka meron kayo nakitang ganyan, eh, umuusok yung chimney. Ibig sabihin, mainit sa loob ng bahay. Umiinit na. Yan, pinapainit ng furnace heater natin. Malaki ang babayaran natin sa kuryente sa susunod na mga ano na electricity bill. Malakas kumonsumo ng kuryente yung ating uh, furnace heater pag winter. Lalabas muna ako at uh, nakalimutan kong bumili ng tinapay. Yung tinapay na ano, yung pan. Kasi may palamang niluto si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Eh gusto ngayon gusto kong kumain, walang tinapay. Mabuti na lang merong malapit dito sa atin na uh, na bilihan. Bilihan ng mga conven- yung convenience store lang. Pagka emergency, mapupuntahan mo kaagad. Grabe, dilim na. Huh? Mga puno, nakakatakot na pagka ganitong oras, ano. Tapos yung mga kulay ng ano, mga kulay ng mga dahon eh, no. Oh, mga puno, tingnan niyo yung mga dahon ng puno. <laughs> Eh, mukha nakakatakot pa yung mukha ng nasa screen. <laughs> Nasa screen nyo. <laughs> Ang bihira. Ay, nako po, Panginoon. Ito, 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 kuha lang tayo nito. Mga dalawang piraso. Ito, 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 ito. Ayos, dalawang tinapay. Pwede na yan. Makakain na tayo ng niluto ng nilutong chicken palaman ni Mahal na Reyna. Ay, nako. Bilis ng dumilim. Nakaka... <laughs> Nakaka, ano, nakakapanibago mga kainags, ano. Nakakapanibago. <sighs> Lupit, no? Nakabukas na yung mga ilaw ng poste, oh. Sa camera talaga malinaw yung ano, no? Yung camera ng cellphone natin, kaya malinaw pa. Pero pag yung mata lang natin, mata, mata ng tao, madilim na. Ayan. Kaya pag madilim, ang ginagamit kong camera itong cellphone eh, pagka ganito kadilim. Pero pag dala ko naman yung GoPro ko, meron naman flashlight yung GoPro natin. Yan, ito, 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 ito. Ito yung ginawa ni Mahal na Reyna, oh. Yan. Ito yung ipapalaman natin dito. Nako, nauna ka na naman ha. Sarap to eh. Maraming ginawa nito si Mahal na Reyna. Naubos na. Sa sarap. Sarap talaga. Lagyan na natin ito mga kainags, ano. Lagyan na natin itong isa. Yan. Naku, sarap nito. Panginoon. Hmm, grabe. Ha. Hmm.
Yung forma ni panganay na prinsesa, mga kainags, ano, yung forma na yan, ganyan yung forma rin namin noong nineteen eighties. Bumabalik. Ingat, ingat mga panganay na prinsesa. Yan, baba muna tayo rito mga kainags, ano. Nako po, Panginoon, napakaganda ng araw natin ngayon. No? Yung nakaraang ipakita natin vlog, uh, two weeks ago na yata yun, yung ginagawa yung daanan doon. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng daanan. So yun mga kainags, ano, uh, di ba, nabanggit ko nga yung forma ng panganay na prinsesa. Nung araw eh, nineteen eighties, ganun-ganun yung forma natin. Ano, naalala ko lang, pagka nakakita ko ng ganung klaseng forma, mga way back nineteen eighties, siyempre yan yung, yun, yan yung time na sumisibol lang ating kaisipan, ano, nagiging binata na tayo, nagiging isip ano na tayo nun eh, matured yun. <laughs> Natututo na tayong, uh, na, na, ano, nalalaman na natin yung tinatawag na crush. Yun. O, mga, mga kainags, ano, pasensya na, no. Uh, nagkikwento lang ako kasi syempre, uh, naalala ko lang yun uli, yung pinagdaanan ko dati nung ako'y nag-teenager, way back in nung thirteen years old hanggang naging sixteen years old, di ba? Yan yung mga ano, yung mga puppy love na sinasabi, di ba? Puppy love. Yan. <laughs> Kaya nung nakikita ko yung forma nung ating uh, panganay na prinsesa, kahit yung bunsong prinsesa natin, talagang hindi ko maiwasang bumalik, ah, maisip yo yung mga nakaraan ko. Nine, nine, kala mo may mga nakaraan eh, no? <laughs> Kasi nung araw mga kainags, eh, wala akong pamporma eh, wala akong pambili ng ano eh, wala akong pambili ng pamporma. Eh syempre galing ako sa salat sa kabuhayan, ay isang anak ng mahirap. Ah, ano ako nung dati, lasang asin, amoy pawis, isang kahig, isang tuka, yun. <laughs> Ang bihira. <laughs> Lahat na sa akin na, no. Eh syempre, pagka salat ka sa kabuhayan eh, wala kang pambili ng magagandang kasuotan eh, no, mga damit, sapatos, wala. Eh nabanggit ko sa mga previous vlogs ko to eh. <laughs> Pambihira. Kaya lahat ng mga niligawan kong chika babes noon eh, wala, busted talaga ako, no. Talagang pupun- puporma pa lang ako, wala na eh. <laughs> Walang pamporma, pambihira, oh. Yan. Pero actually, naramdaman ko yung puppy love noon mga kainags, no. Uh, grade three ako. Yan, doon ko naramdaman ang unang tibok ng aking puso. Doon. Pero sabi nila, hindi raw true love yun. Ano lang daw yun, syempre, puppy love sabi niya. Kasi grade three, ilang taon ako noon? Grade three. Pag grade three ka, uh, siguro mga eleven years old ba? Tama? O ten years old? Basta mga ganun. eleven years old siguro. O twelve years old, mga ganyan. Ang mga eleven, basta grade three. Alam niyo naman, napakagaling ko sa math eh, no? <laughs> Yun, doon ko naramdaman yung ano. Sabi ko, ba't ba ganito yung nararamdaman ko dito sa kaklase ko na to? Grade three ako noon, sa San Jose Occidental Pilot. Tapos sa uh, tuwing nakikita ko siya, parang ang saya-saya ko. Yun! <laughs> <laughs> Kinikilig ang kalbo, kinikilig. <laughs> Nagmumurang kamyas. <laughs> Nagmumurang kamatis, yun. <laughs> Pambihira naman, no? Yan, tapos uh, doon na nagsisimula yung stationery, mga kainags. Ang susulat-sulat ako. Hi, hello, how are you? I hope you are in good condition. <laughs> Yun yung mga intro ko, eh, pambihira. Di ba uso pa yung mga stationery nun? Pambihira. Ayun, busted. Dami ko niligawan nun, walang sumagot sa akin. Walang nagkamaling <laughs> sagutin ako, pambihira. Wala eh. Kasi popormahan ko pa lang, meron ng ibang pumuporma. <laughs> Alam niyo yung marami kayong mga ano, competition, marami kayong kompetensya, marami kayong gustong manligaw. Ako yung pinakahuli. Poporma pa lang ako, dami na nakaporma. Wala, wala tayong pamporma, sala tayo sa kabuhayan eh. Pero anyway, nakakahiya man. No? Hindi, mga kainis, no? Sinishare ko lang yung uh, experience ko. Yan. Pag naalala ko lang. And they call me Puppy Love. <laughs> Yun. Ayos, ang bihira naman. Ay, by the way, ano nga pala, no? Shoutout nga pala kay Manny Ranada. Yan, mula kay Samantha. Uh, belated happy birthday, Manny Ranada. Yan, tsaka, ayun nga pala, marami rin akong gustong i-shoutout. Ako, pasensya na. Na-delete ko sa cellphone. Naku, pambihira. So, marami, marami. Kasi inaano ko sa ano eh, ina, uh, kina, uh, kinokopya ko sa cellphone. Basta ganun, pinipicturan ko sa cellphone ko. Eh, nag-delete ako nung nakaraan ng mga videos na ko napasama. So, pasensya na, no, doon sa mga nabasa kong comments na nagpapa-shoutout. Na-delete ko po, pasensya na. Pero, uh, nako, mahir, uh, pasensya na. Basta shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. <laughs> Ah, uh, <laughs> hindi, natawa lang sa sarili ko yun, ng Puppy Love, pambihira na. And they call me Puppy Love. Yun. So mga kainags, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Yan.